Hello, hello! Magandang araw po sa inyo mga kaogang. Magandang buhay muli sa inyo. Nandito na naman po si Ogang lalarga. Lalabas naman po tayo. Ayan, may pupuntahan po tayo. Ako po ay pupunta sa Comelec. Kukuha po ako ng certification of voters, no? Voter certification, whatever. So, kailangan ko lang po yan isa sa requirements, no? Na kailangan po nga uh, kuhanin ni Ogang Tindera nyo. So, malapit lang po yun. Tara, samahan nyo ko. Magbiyahe-biyahe tayo. Ayan, tara na. So, andito tayo ngayon sa may kalsada. Ayan, dito po yan. Kasi uh, hindi ako makapag-video habang umaandar dahil wala akong lalagyan ng camera ko, no? Ayan, nandito tayo papuntang Vista Mall. Ayan, dyan papasok po tayo dyan. At uh, dyan po yung malaking parking po ng uh, Vista sa loob po niyan. Siyempre, magbabayad tayo ng parking. Siyempre, naka-Mercedes tayo, no? Ayan naman po yung loob na niya. So, ayan po. Malaki po yung parking niya, no? Malaki. So, iba-iba po yung, uh, ano, dyan po yung registration, yung mga baguhan, na magpaparegister pa lang. At doon naman sa dulo, yung uh, sa amin. Ayan. At uh, nakakuha na ako ng form. So, kailangan ko pong fill upan yan. So, ayan, na-fill upan ko na po siya. So, konting ano lang naman siya na, na sulat at saka ka pupunta dun sa harap para uh, tignan ko ano pa yung dapat gawin, ano? Ayan.
Bagong rehistro?
Hindi po. Ano, kuku...
Active voters?
Dati, da, active.
Active, active, okay. Upo muna po, tatawagin na.
<laughs>
Sa mga bagong rehistro po, kailangan po i-attach natin ang stub po nyo doon po sa form na pipill upan nyo. Para po hindi pa valid Valid po yung ah, papel niyo po. Magandang umaga po sa lahat. Paalala lang po, dito po sa bandang kaliwa, lahat po uupo dyan ay mga senior lamang, P W D, and then pregnant person. Liban po yung regular. Then sa bandang kanan naman po, ay yung mga regular na kukuha ng voter certification. Making sure na yung pipill upan niyo pong form ay maliwanag po at nababasa po ng yung nasa loob po. And then, kung bago po kayong rehistro, kailangan po i-attach ang stub po nyo. Kasi po, hindi po ma-verify yung record nyo po kapag hindi po naka-attach yung stub. So, yun lang po. Maraming salamat at magandang umaga.
Wow.
Mga kaogang, umistop po ako ngayon. Palabas na po ako ngayon dito. Well, nakakatuwa lamang po ano kasi uh, madali lang po yung proseso ng voter certification. So kasi kakailanganin ko po ito sa uh, mga ayuda na dumarating sa atin. So wala pa man, eh, kailangan naka-prepare na po tayo, no? Kasi dito po sa Taguig lagi pong may ayuda. So dapat be prepared lagi sa mga requirements na kailangan. And uh, syempre, kailangan tayong mga tindera ay aware tayo sa mga pagdating sa ayuda, no? At uh, hindi dapat tayo mahihiya kasi para sa lahat naman po yan, mga kaogang. So, huminto ako dito para, ayan, dito ako magsalita kasi dun sa loob eh hindi ako makapagsalita dahil uh, medyo maingay din po at may mga ginagawa rin po dito. So, dito po ito sa may Vista Mall, no? Dito po sa may um, parking lot nila. Napakalaki po. Kung makikita nyo po, ano, dali lang po ah.
Palabas na po ako niyan. Ayan po. Ito po yung area. Ayun dun po yung kuhaan. Dito yung voter certificate, doon naman yung sa kabila, yung registration, yung mga bago pala magpaparegister. Siyempre, uh, magbobotohan, di ba? So, kailangan po talaga na magpa-register, newly register, yan, mga pila po siya talaga. Ayan, at uh, nakakatuwa lang pong isipin kasi mga kaugang ay um, nakakatuwa lang pong isipin kasi napakabilis ng proseso at eh, hindi siya masyadong crowded. Siguro nung mga kaunahan pa nila na mag, uh, mag uh, ganito, set up ng ganito, marami tao, tao talaga, marami na nakakuha. So itong time ko to ay hindi eh, no? Medyo tanghali na rin ako. Mas maganda palang pumunta ng ganitong oras, hindi masyado mainit, mga eight, eight to nine na yan. So tapos na ako at uh, wala pong bayad. Siyempre, yan po ay uh, uh, bigay ni Miss Lani Cayetano, no? Mega love shoutout sa iyo, Mayor Lani Cayetano. Maraming maraming pong salamat. Napakadami mo na pong uh, uh, bigay, no? Na talagang masasabi mo na napakahusay ng ating sistema sa ngayon dito sa Taguig. Uh, pati pag-aaral, libre lahat, di po ba? Lalo na kung may scholarship ka with honors, high honors, ayan po. Marami pong ma-, uh, mga ayuda na marireceive po yung mga estudyante. Pati pag-aaral, nung ako'y kabataan ko, wala kami mga gani-ganito. Ultimo sapatos, medyas, uniform, lahat, bag, meron, di ba? So, napaka-blessing po, no, na magkaroon po tayo ng pagkakataon na ganito. At um, nung araw talaga wala, problemado kami sa mga tuition fee, sa mga bayan, kahit ba public po yung pinapasukan namin. Pero ngayon po, libre po lahat kahit saan ka pumunta. Siya, uh, mga private lamang po yung may mga bayad. At saka sa mga ganitong certification, ayan, mga requirements, uh, talagang pag ano ni Lani Cayetano, libre lamang po talaga. At saka salamat dun sa mga ayuda na nakakasali tayo, no? At uh, nakaka-bless po yan. At yun nga, uh, salamat sa iyo dahil marami, marami po tayo nare-receive na ayuda at hopefully mas marami pa tayong ma-receive. At para sa lahat po yan, ano po. So hanggang uh, dito na lamang po tayo. Ako'y pauwi na po, no? At uh, medyo mainit-init na rin po at nagugutom ako. Uh, sige po, see you later. Bye.